Pero hindi naman nila naisip na mga bago siguro. Yung ano ba, bago ka lumipat o tumawid, syempre iisipin mo muna yung mga cost of living. Magkano ba gastos, ano bang libre ba yung pagkain doon? Libre ba bahay? May wifi ba? May food allowance ba ako makukuha? May bonus ba? Ganun-ganun lang. Ganun lang kasimple. Di ba? Kung hanggat maaari, kung balak kang lumipat, mag-isip ka ng 3, 4, 5. Kung maaari, gamitin mo yung pang 15 mo pang pag-iisip. Lilipat ba ako? Lilipat ba ako? Lilipat ba? Lilipat ba? Lilipat ba? Diba? Ganun lang. Ganun lang yung kasimple. <clears throat> Siguro nagpadala lang siguro sila sa mga udyok ng mga ibang kasama rin nila siguro. Kasi gawa ng bago lang naman yung mga idol natin na yun. Siguro sa mga gawa ng sa mga luma. Sana lipat tayo dun sa ano, pulang ganito sahod.